Tila sulyap sa The Big One ng Metro Manila, ang epekto sa Bangkok, Thailand, sentro ay nasa Myanmar. Pero pinangangambahang mas malala, ang The Big One ay fault na dumaraan mismo sa Kamaynilaan at hindi mula sa ibang lugar.
Meron, gumagawa rin po kami na ano, simulations para po mabilisan kagad nating malaman saan bang lugar, kagad lugar magpo-focus tayo na kung saan nakaranas po ng malakas na intensity.
Matagal nang pinag-uusapan ng mga eksperto ang posibilidad ng isang napakalakas na lindol na maaaring tumama sa ating bansa, na tinatawag na The Big One. Gayunpaman, ayon sa mga bagong pag-aaral, may mas malalim pa rin raw na panganib na dapat pagtuunan ng pansin. Kapag gumalaw ang Manila Trench, hindi lamang lindol ang posibleng mangyari dahil maaari rin nitong gisingin ang pinakamalaking bulkan sa buong mundo na matatagpuan sa Pilipinas, ang Apolaki Caldera. Ang bulkan na ito ay matagal nang tahimik at nakatago sa ilalim ng dagat, subalit ayon sa ilang siyentipiko, maaari rin itong muling magising kapag nagkaroon ng matinding paggalaw sa ilalim ng lupa. Dahil dito mahalagang maunawaan kung gaano kalaki ang banta ng dalawang puwersang ito ng kalikasan. Ngunit paano kung sabay na gumalaw ang mga ito at magkasabay ang lindol at paggising ng bulkan? Ano kaya ang maaaring mangyari sa Pilipinas? Ang Manila Trench ay isang napakalalim na bahagi ng karagatan na matatagpuan sa kanlurang bahagi ng Pilipinas. Nagsisimula ito sa timog ng Taiwan at umaabot hanggang sa Mindoro. Sa ilalim nito nagbabanggaan ang dalawang malalaking tectonic plates, ang Eurasian Plate at ang Philippine Sea Plate. Sa bawat paggalaw ng mga plate na ito, naiipon ang matinding enerhiya sa kailaliman ng dagat. Kapag ang mga enerhiyang ito ay tuluyang kumawala, maaari itong magdulot ng isang megathrust earthquake na maaaring umabot sa magnitude eight point eight hanggang nine point three. Kapag naganap ang ganitong kalakas na lindol, ay maaaring magkaroon ng malawakang pinsala. Ang mga gusali, tulay at kalsada ay maaaring masira. Maaari ring mawala ng tirahan ang maraming tao dahil sa pagguho ng mga bahay at pagputol ng mga linya ng kuryente at komunikasyon. Bukod dito, maaari ring magkaroon ng malalaking tsunami na aabot mula tatlo hanggang labinlimang metro ang taas. Kapag nangyari ito, maaaring mabura ang mga baybaying barangay at lungsod dahil sa malakas na hampas ng tubig mula sa dagat. Dahil dito, libo-libong buhay ang maaaring mawala at maaari ring tumigil ang mga pangunahing serbisyo ng bansa.
Subalit ayon sa mga siyentipiko, hindi lamang lindol at tsunami ang dapat paghandaan. Dahil kapag gumalaw ang Manila Trench, maaari rin itong maapektuhan ang Apolaki Caldera na matatagpuan sa ilalim ng Philippine Rise sa silangang bahagi ng Luzon. Ang Apolaki ay isang napakalaking kaldera o malaking bulkan na nabuo matapos sumabog at gumuho ang dating bulkan sa ilalim ng dagat. Ayon sa mga pag-aaral, ito ang pinakamalaking kaldera sa buong mundo dahil sa lawak at sukat nito. Matagal nang sinasabi ng mga eksperto na extinct o patay na bulkan na si Apolaki dahil milyon-milyong taon na itong walang aktibidad. Gayunpaman, ipinapakita ng kasaysayan na may mga bulkan pa rin sa ibang bansa na muling nagising matapos ang napakahabang panahon ng pananahimik. Halimbawa, noong dalawang libo't anim sa Alaska, biglang naglabas ng usok at abo ang Four Peaked Mountain kahit na mahigit sampung libong taon na itong walang aktibidad. Isa pa ay ang Chaiten Volcano sa Chile na nagising noong two thousand eight matapos ang siyam na libong taon ng pananahimik. Dahil dito, napilitan ang mga residente na lumikas upang makaiwas sa panganib. Ang Apolaki Caldera ay isang napakalawak na istruktura sa ilalim ng dagat. Ayon sa mga pag-aaral, ito ay may sukat na humigit kumulang isang daan at limampung libong metro ang lapad, na doble sa laki ng kilalang Yellowstone Caldera sa Amerika. Ang pinakamalalim na bahagi nito ay umaabot sa pagitan ng tatlong libo hanggang apat na libong metro mula sa ibabaw ng dagat. Noong nabuo ito, nagkaroon ng malalakas na pagsabog sa ilalim ng karagatan na kabilang sa pinakamalalakas na naitala sa kasaysayan ng mundo. Dahil sa tindi ng mga pagsabog, nagkaroon ng biyak ang sahig ng dagat at nabuo ang tinatawag na ring faults, mga pabilog na bitak na bumabalot sa paligid ng kaldera. Sa loob ng mahabang panahon, itinuturing ng mga siyentipiko na extinct o tuluyang patay na bulkan na si Apolaki. Dahil dito, hindi na ito binabantayan ng mahigpit. Ngunit sa paglipas ng mga taon, nagbago ang pananaw ng ilang eksperto. Dahil sa mga bagong tuklas na geological data at pagbabago sa paggalaw ng mga tectonic plates, may ilang siyentipiko na ngayon ang nagsasabing maaaring kailanganin ng suriin muli ang posibilidad na hindi pa tuluyang patay ang Apolaki. Ayon sa kanila, kung sakaling magkaroon ng napakalakas na lindol sa Manila Trench, maaari itong maglabas ng sapat na puwersa upang guluhin ang mga lumang sistema ng magma sa ilalim ng Philippine Rise. Upang maintindihan ito ng mas malinaw, kailangang maunawaan muna natin kung paano gumagana ang isang lindol.
Ang lindol ay hindi basta isang hiwalay na pangyayari. Sa tuwing gumagalaw ang isang fault o bitak sa lupa, mayroong biglaang paglabas ng enerhiya na lumalaganap sa anyo ng mga seismic waves. Ang mga alon ng enerhiya na ito ay kumakalat sa lupa katulad ng mga alon sa tubig kapag may bagay na nahulog dito. Sa ganitong paraan, ang enerhiya mula sa isang malakas na lindol ay maaaring umabot ng libo-libong kilometro at makaapekto sa mga malalayong lugar. Kung sakaling mangyari ang isang magnitude siyam na lindol sa kahabaan ng Manila Trench, ang enerhiya nito ay maaaring kumalat mula Luzon hanggang sa Philippine Rise, kung saan matatagpuan ang Apolaki Caldera. Kapag nangyari ito ay maaaring magkaroon ng pagbabago ng pressure sa ilalim ng crust sa paligid ng kaldera. Kahit walang bagong magma na umaakyat, maaari pa ring mabiyak ang mga bato sa ilalim ng dagat dahil sa tindi ng pagyanig nito. Kapag nasira ang mga batong ito, maaaring magdulot ito ng pag-init sa paligid na unti-unting nagiging sanhi ng pagbuo ng pressure sa ilalim ng lupa. Ang ganitong proseso ay hindi agad mangyayari sa loob lamang ng isang araw. Maaaring abutin ito ng mga taon o dekada bago tuluyang maramdaman ang epekto nito. Subalit kapag patuloy ang pag-ipon ng pressure, maaari ring magising muli ang mga lumang bulkan gaya ni Apolaki. Ipinakita ng kasaysayan na kapag ang isang volcanic system ay patuloy na naiipit ng matinding puwersa, ay hindi ito basta mananatiling tahimik magpakailanman. Hindi ito basta haka-haka lamang, dahil may mga katulad rin ng pangyayari na ito na nangyari na sa ibang bahagi ng mundo. Halimbawa, noong tumama ang magnitude walong punto walo na lindol sa baybayin ng Russia, napansin ng mga siyentipiko ang sunod-sunod na aktibidad ng mga bulkan sa loob ng Pacific Ring of Fire. Ang unang sumabog ay ang Klyuchevskoy Volcano, matapos ang mahigit anim na raang taon na pananahimik nito. Kasunod nito, lima pang bulkan sa Russia ang nagising at nagsimulang maglabas ng usok at abo. Ang Pacific Ring of Fire ay isang napakalawak na hanay ng mga bulkan at fault lines na nakapalibot sa Pacific Ocean. Kasama rito ang mga bansa tulad ng Japan, Indonesia, New Zealand at siyempre, ang Pilipinas. Hanggang ngayon, ito pa rin ang isa sa mga pinakaaktibong rehiyon sa mundo pagdating sa lindol at pagsabog ng bulkan. Ibig sabihin, kung may matinding pagyanig na magaganap sa Manila Trench, hindi agad mangangahulugang sasabog si Apolaki. Ngunit ipinapakita ng mga kasaysayan sa ibang bansa na ang malalakas na lindol ay may kakayahang magpasimula ng mga pagbabago sa ilalim ng lupa na maaaring magising muli ang mga bulkan na matagal nang nananahimik.
Kung sakali ngang mangyari ang ganoong sakuna, hindi lang kalikasan ang maapektuhan kundi pati ang kabuhayan ng maraming Pilipino. Maraming pamilya ang umaasa sa dagat bilang pangunahing pinagkukunan nila ng pagkain at kabuhayan. Kapag nasira ang balanse ng karagatan dahil sa sobrang init, abo at mga kemikal, maaaring mawawala ang mga isdang dati ay sagana dito. Magdudulot ito ng kakulangan sa pagkain at mas mataas na presyo sa merkado. Hindi rin malayo na magkaroon ng matinding gutom at hirap sa mga lugar na nakadepende sa pangingisda. Bukod sa ekonomiya, ang kalusugan ng mga tao ay magiging malaking alalahanin rin. Ang hangin na puno ng abo at mga kemikal ay maaaring magdulot ng problema sa paghinga at sakit sa balat. Ang tubig naman ay maaaring mahawa ng mga nakalalasong sangkap na galing sa ilalim ng dagat. Kapag hindi ito naagapan, maaari itong magdulot ng malawakang pagkalat ng sakit sa mga komunidad. Sa ganitong sitwasyon, magiging mahirap din ang pagtugon ng gobyerno dito dahil maraming daanan at pasilidad ang masisira. Ang epekto nito ay hindi lamang lokal kundi pandaigdig din. Ang mga pagbabago sa klima na dulot ng abo at gas ay maaaring magpababa ng temperatura ng buong mundo. Kung mangyayari iyon, babagal ang produksyon ng mga pananim at maaari ring magkulang ang supply ng pagkain sa iba't ibang bansa. Sa ganitong pagkakataon, makikita natin kung gaano kalakas ang puwersa ng kalikasan at kung gaano talaga kahalaga ang pag-unawa sa mga galaw ng mundo. Sa huli, ang lahat ng ito ay nagpapaalala sa atin na kahit gaano pa kalawak ang ating kaalaman, nananatili pa rin tayong may mga bagay na lampas sa ating kontrol. Ang tanging magagawa natin ay matuto, maghanda at igalang ang kapangyarihan ng kalikasan. Dahil sa bawat galaw ng lupa o dagat, naroon ang paalala na ang mundo ay buhay at kailangan natin itong pangalagaan bago pa man ito gumanti sa paraang hindi natin inaasahan. Ngunit, handa ka nga ba kung sakaling biglang magising ang isang supervolcano sa ilalim ng ating karagatan?